May Smash one fifteen tayo dito mga boss. Ang naging problema nito ay nawala ng kuryente. Ayan, uh, tinanggalan na natin ng cover para ma-check natin yung mga wirings niya. Ang una natin ginawa dito mga boss, ay tiningnan natin itong ano, kulay orange. Ito, sa C D I. Chinek natin kung may supply siya galing battery. Chinek natin, meron naman. Ito pala yung dati niyang ignition coil. Uh, ayan, tiningnan natin pero walang kuryente.
Yan o, panguwakin din sa mga kuhan, duol.
Ayan. Ayan. Nagpabili tayo ng bagong ignition coil. Ito. Ito ay kakabit natin dyan. Tsaka uli natin susubukan.
Isa lang din sa iyo.
Ayan. Ito ang papalitan natin. Ay, may ulit. Ah, ito mga boss, ito yung bago ikakabit na natin ano. Saka natin susubukan paandarin ulit. Ito ang kalimitan na sisira sa Smash one fifteen. Ayan. Kalimitan yan. Eh, ayaw matornilyuhan. Ayan. Tsaka natin subukan. Boss. Ayan.
Yung baka.
Malakas na yung kuryente niya. Ayan ang kailangan bigay ng kuryente niya mga boss, ganyan kalayo. Kapag ang kuryente niya ay ganyan na lang kalayo, namamalya na yan. Ayan. Pero pag siya ganyan pa, maganda pa yan. Ayan. Yun, okay na. Uh, i-check din ninyo mga boss yung kanyang hose palagi ito. Kapag yan ay butas na, yan ay may iba na ang minor, mataas. O kaya may iba ang minor. Dito na lang tayo kukuha uli mga boss. Ayan. Yung sa hose ng karburador niya, sa breather. Babawas na lang tayo dito ng kaunti. Dito natin ilalagay. Ayan. Yun lang mga boss. Salamat.